I-charge ito ng isang beses at gamitin ito sa loob ng 6 na buwan. Ito ang wireless LED na ilaw. Ang produkto ay 1 sentimetro ang kapal na manipis at may kasamang magnetikong sticker. Madali mong mai-install at maalis ito nang hindi kinakailangang mag-drill ng mga butas sa dingding. Kasabay nito, hindi kailangang isaksak ang mga ilaw upang gumana, kaya hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa magulo at mapanganib na mga kable ng kuryente. Sa partikular, ang ilaw ay may function ng motion sensor na agad na sisindi kapag may lumapit at papatayin kapag may umalis nang hindi nangangailangan ng anumang karagdagang on-off na operasyon. Bukod pa rito, maaari mo ring malayang ayusin ang maraming uri ng mga liwanag na kulay, liwanag, at mga mode ng pagpapatakbo depende sa iyong mga pangangailangan at espasyo ng paggamit tulad ng sa kwarto, hallway, kusina, o sulok ng pag-aaral. Kumuha ng hanggang 50% na diskwento ngayon sa link sa ibaba.